Magandang umaga po sa inyo. Nakakainis talaga makita yung banyo, banyo toilet na may basura, may nakakalat. Reflection ito ng pagkatao natin eh. Oo. Ah, uh, Nanay Linda, yung sinasabi niyong tubo na pinapasukan ng tubig pag nag, naglalabas sila, yun po ay yung exhaust na tubo ng inyong ah, outlet, ano yun, ano, ng inyong Poso Negro. Ibig sabihin, pag pumapasok po doon, may basag yung tubo, yung P V C. Kailangan lang palitan yun, no? Or takpan yung ano. Ganun pa man, sabi niyo po, hindi lang kayong gumagamit, maraming ibang gumagamit din.
Yung pong mga anak ko po,
Ilan po silang mga anak niyo, mga mature na po ito.
ano po, dalawa po.
May, may hanap buhay po.
Nag-ano lang po, nagko-construction po sila.
Tungkulin po nila kasing tumulong din sa inyo para, Diyos ko naman, pagising mo sa umaga, oo, o construction, hindi tapala mo ng semento yan, tinamaan ng kulog na yan, di ba? Eh, ang sa akin lang po, nanay, napaka-miserableng buhay. Gigising ka sa umaga, amoy Poso Negro. Paano ka makakain ng almusal ninyan? Tanghalian. Pa, nagtataka ako, bakit po ninyo nakakayanan? Kung merong ibang gumagamit at matanda na kayo, wala kayong pondo, sabihin niyo doon sa gumagamit, tulungan kayo. Kasi nakaka, napaka-miserableng buhay po. Banyo lang, toilet lang, andyan pa ang basura sa loob ng toilet. Ang tinamaan ng kulog na gumagamit, nagsashampoo dyan sa toilet na yan. Pwede namang itapon yung sachet ng, ng uh, ewan ko ba. Ganun pa man, ang ating barangay po, maaari niyong takbuhan para gawa ng paraan yan dahil naapektuhan po ang inyong mga kapitbahay na. Hindi ho natin po pwedeng sabihin sa community, sa ating kabarangay, wala akong pera para magpagawa. Gagawan po ninyo ng paraan yan kasi ang pinag-uusapan natin dito, hygiene. Huwag na nating isama yung iba. Yun na lang po nakatira dun sa bahay na yon. Gawa na ng paraan. Maraming salamat po.
Thank you, Doctor Love. Kausapin natin susunod si Attorney Lorna Kapunan.
Yung mga Poso Negro, yung mga basura, tinitake for granted natin yan, ano? Ah, sa atin kasi, hindi problema yan. Pero sa mga barangay, kagaya ni- ng barangay siguro nyo, at sa mga bahay-bahay nyo, eh, problema yan. Pero nakikita ko na may solusyon yan eh. Hindi pwede, Nana, hindi pwede yung reason mo na magkamag-anak kayo, mag-relatives kayo, kanya hindi nyo sinusumbong sa barangay. Mali naman yun. Mas mahal pa nga yung gastusin nyo sa pagpapahospital at pagbibili ng gamot ng kapatid ninyo, kapatid mo, kesa paayos yung Poso Negro na yan.
At saka yung sinasabi mong basura, gumagamit ka rin ng C R ni, tama Linda? Mam-, Mami Linda? Gumagamit ka rin ng C R, kayong gumagamit ng C R ni Linda. Correct?
Naglilinis naman po kami dun.
Nililinis. So ano yung basurang sinasabi natin kung hindi galing sa'yo?
Opo. Yung basura po na naano rin po ng mga apo niya po.
O sa apo mo, Linda, apo mo palang mga nagko-contribute sa basura na yan.
Hindi ko po alam kung kanino po mga ano, wala pong umamin po pag sina, ano ko po yung mga manugang ko, hindi po, hindi raw po kanila yun. Eh ako po naman, wala naman po akong apong maliit na, maliit na.
Pero hihintayin ba natin may umamin na sila ang nag-, naglagay ng basura doon?
Inaalis ko naman po agad yun eh.
Linisin nyo na lang. At saka, naghihintayan kung sinong unang gagastos para sa Poso Negro na yan. Eh kung yung isang dosena na yan, eh nag-contribute miski na papano para lahat kayo, eh, eh pro-project ninyo yung paggawa ng Poso Negro na yan. Pero ang unang-una dapat gawin eh, ilapit yan sa barangay. May budget ng barangay, no? Nasa batas yan. Merong, hindi ko nasasabihin, no? Merong, merong, ah, imprisonment yan, tsaka fine. Kung, kung naaalarma dahil sa solid waste, waste na yan o sa baho na yan, eh, naaalarma na ang barangay or ang neighborhood. Merong, merong, ah, fine and imprisonment yan. Baka mas malaki pa. Kung, kung hindi nyo gagawin, kayong, do, kayong mga mag-, kamag-anak, tapos lumalayan, pwede kayong kasuhan ng mga kapitbahay ninyo. Kaya bago mangyari yan, bago kayo mapreso o mam-, dose kayo, pag-usapan nyo, mag-contribute kayo, maayos yan.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Ngayon naman, balikan natin si Doktora Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Okay. Nagagamit niyo pa bu- po ba yung ano, yung comfort room niyo?
Opo, nagagamit po.
Nagagamit po.
Ha?
Nagagamit po.
Nagagamit.
Okay. Kung nagagamit pa, so ibig sabihin po, hindi ho yung Poso Negro talaga ang may problema. Alam niyo kung ano, yung nga pong tinatawag nating outlet baffle.
Oo.
Ibig sabihin, yung kung saan po, yung singawan.
Singawan.
Opo, yun, yun lang po.
Kaya pag yun po ay nalag, na, nalagyan talaga ng tubig, lalong lalabas po talaga yung hindi magandang amoy. Tatandaan natin, <clears throat> pag may pumasok po sa loob ng Poso Negro, twenty-four to forty-eight hours, yung pong load nun, o yung sinasabi natin na pumasok doon, bababa po sa lupa yon. Kaya hindi po po pwedeng lumabas yun doon sa sinasabi niyong tubo. So magkano ba ang isang P V C pipe na eight mi-, ah, na eight feet para ayusin lang yun at konting semento at kung ano man pong klaseng sealant? Ganun po kadali lang aayusin yun.
So, hi- hindi po kinakailangan na mag- mag- mag-iisip pa kayo para kung sino ang magtuturo-turuan. Alam nyo, kuminsan nga, di ba, may mga P V C pipe na nakikita nyo lang sa kalye na yung mga pina-, piraso-piraso, ang dali-dali po nun. Tapos kung pagdidikit-dikitin po yun, magkano lang po yun. Ang hirap-hirap po na ang iniisip nyo, eh, ang laking problema.
Oo.
Actually, kayo ang nagdadala ng problema. Bakit? Kagaya po ng isang Poso Negro, di ba, nag-hold yun ng marumi. Ang ating utak, dinalagyan yun ng karumihan, nagiging negatibo kayo. Kaya ganun ang pag-iisip nyo, hindi nyo maiayos ang napakaliit na problema. Yan lang po.
Ayan, nako, maliit lang na problema, pero dahil ayaw niyong pakinggan, nagmamataasan pareho, eh lumalawak yung problema.